Isipin mo, sa isang daang taong pinakikisamahan ko, iba-iba ugali nun. May mabait, may palabate, merong suplado, may suplada, may bastos. Sa sobrang dami ng mga pinakikisamahan ko, alam ko yung pakiramdam ng napapahiya. Alam mo yung feeling na napahiya ka kasi nagkamali ka, pinapahiya ka palalo. Alam mo yung feeling na gusto mo magpapa-out bigla? Ganun.
Oo nga, no?
Woo! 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 Welcome back.
Ang saya mo naman, friend.
Mm-mm.
Gusto mo magpa-party tayo?
Sige, party tayo.
Bagay ka doon.
Eh, paano ba naman? Mahahati na naman yung atensyon ni June sa atin dalawa.
Ano ba? Iyo na si June. Iyong iyo na si June. Isaksak mo sa baga mo ngayon pag naglilinaw na ang lahat.
Linaw, ang tindi mo rin eh. Alam mo na...
Ay, naku, yan na siya.
You're back.
Oo nga eh.
That's great. Ah, uh, medyo nagmamadali lang ako, ah. Ano oras ba off mo?
Ah, uh, alas sais. Alas sais.
Okay, okay. Di-dinner kita mamaya, ah.
Ito naman. <laughs> Sige.
Ah, sige.
Huh, grabe na ito. Parang gusto...
Ay.
Diba? Oh, oh bakit?
Ay, ano ba yan?
Ah! Ayan na siya.
Ko yan!
Ang sabi.
Yan ay
Mainit ang ulo ko!
init ng ulo.
Alam mo, isa pa yan eh. Ayaw humarap sa katotohanan. O, di ba sabi?
Parang pagkain ng bata.
Gusto mo?
Oatmeal.
Alam mo, hindi ko talaga alam kung paano kita pasasalamatan, eh.
Alam mo, nagpasalamat ka na. Tama na yun. Huwag mo na sobrahan pa. Sobra na eh. Okay na yun.
Hindi, ganito na lang. Kwentuhan mo na lang ako.
Nang?
Mm, kahit ano lang. Kung gaano ka nakatagal sa trabaho mo. Mm, paano ka nagsimula. O kaya, tungkol sa pamilya mo. Kahit ano.
Actually, isang pamilya kami ng security guard. Yung agency na pinapasukan ko ngayon, yun yung dating agency ng mga magulang ko. Tapos yung separation pay na nakuha namin sa kanila, ginamit namin sa negosyo. Tapos ako, yung kinikita ko ng pagtatrabaho for two years, inipon ko lahat.
Para saan?
Pag-aaral ko. Nag-aaral pa ako eh. Business ad ang kinukuha ko, tsaka meron pa akong tatlong sem bago makatapos.
Alam mo, meron naman dyan mga companies na nag-grant ng scholarship eh. Ba't di ka mag-apply? Especially para sa mga deserving na students tulad mo.
Hindi ko naman alam yan eh. Tsaka kaya ko, kaya ako nagtatrabaho.
Ang galing, no? Sipag-sipag mo.
Eh, kailangan kasi eh. Bakit ikaw?
Ako, nagtatrabaho ako, pero tinatamad ako mag-aral eh.
Tinatamad? Bakit ka tinatamad?
Ewan ko, may dahilan ba ang katamaran?
Aba, ewan ko.
Ay! Ma'am, sorry po. Hindi ko po sinasadya. Pasensya na po kayo.
Mo talaga?
Sorry po. Talaga.
Pasensya na.
Talaga.
Sorry ho.
Ma'am, huwag na kayong tumulong. Kaya ko na po ito.
Hindi, okay lang. Okay lang, tulungan na kita.
Salamat po, ma'am.
Bakit mo ginawa yun?
Ang alin?
Yung sa waiter kanina.
Naisip mo ba kung gaano karami kayong nakatira sa condominium na tinitiran mo ngayon? Jesus, ang dami. Ang dami, dami, dami nila. Mahigit isang daan ang mga yon.
Isang daan?
Hmm. At yung isang daan na yon,
So, ibig sabihin, yung lahat ng mga yun, pakikisamahan mo?
aba, oo naman, no. Isipin mo, sa isang daang taong pinakikisamahan ko, iba-iba ugali nun. May mabait, may palabate, merong suplado, may suplada, may bastos. Sa sobrang dami ng mga pinakikisamahan ko, alam ko yung pakiramdam ng napapahiya. Alam mo yung feeling na napahiya ka kasi nagkamali ka, pinapahiya ka palalo. Alam mo yung feeling na gusto mo magpapa-out bigla? Ganun.
Oo nga, no?
Kaya nakarelate ako dun sa waiter. Kaya ako siya tinulungan.
Ah.
Hmm.
Tara na! Alis na tayo. Dami naman kotse dito. Teka, tatawag lang akong guard.
Ay, hindi. Ako na.
Sigurado ka?
Ako na. Ako pa! Okay! Ay, ito naman. Sige na. Okay. Okay!
Hop!
Tama na! Okay! Sige na! Tara na!
Galing, ha? O, tara!
Ako pa!
<laughs>
<laughs>